Hello mga kasarap, magandang umaga. Kagigising ko lang, siguro mga nine A M. Nagulat ako, maghihilamos ako, nakita ko yung alaga namin, nagwawalis. Diyan, nagwawalis siya mula dyan sa dulo hanggang dyan sa bandang unahan. Kaya ang ginawa ko, pinatawag ko si Emma tsaka si Margarita. Tinanong ko, kanina pa ba ako nandyan yan? Oo, eka kuya, kanina pa siya dyan nandyan kasi nagwawalis siya. Pero kaninang umaga, kumain muna siya. Ang sabi niya, wala daw siya pambayad, magwawalis na lang daw siya. Tingnan niyo yung walis niya, pudpud na yung unahan. Pero dati, pag nagwawalis yan sa amin, may dala yung walis tingting. Maayos naman yung ginagamit niya na walis tingting. Kaya nagulat ako bakit parang hindi maayos. Pero hinayaan ko na kasi, syempre, kailangan unawain natin. Lagi yan nandyan sa amin halos araw-araw. Pagkakaalam ko, madalas siya matulog sa may malapit sa munisipyo. O di kaya dyan sa may pakurba na pagliko, doon siya natutulog. Buti na lang lagi siyang safe. Pero mabait niya si kuya. Kumakain lang siya pagkatapos aalis na siya. Madalas yan, pagka walang pambayad, sasabihin niya utang muna o kaya magwawalis na lang daw siya. Tingnan niyo yung ginagamit niya, napaisip tuloy ako. Talaga nga bang, bakit kaya ganun no? Ba't ganun ang buhay? Parang minsan masasabi mo parang hindi fair. Kasi katulad ni kuya, wala, wala naman siyang hinangad na iba kundi makapagtrabaho. Pero nung nalaman ko yung kwento ni kuya na simula nagtrabaho siya sa Manila, pagbalik niya, ganyan na yung nangyari sa kanya. Siyempre nakakadurog ng puso, kaya lang wala din tayong magagawa. Hindi sapat ang ating kakayahan. Si kuya, madalas siya pumupwesto sa mesa, dyan sa may table three. Yan ang lagi niyang pwesto. Kapag ka maraming customer, hindi yan kakain. Aantayin niya munang matapos o kaya babalik siya. Babalikan niya ulit kung meron pang kumakain o wala na. Kapag wala na, dyan na siya pupwesto. Lagi siyang umu-order ng kanin, maraming kanin, tsaka kape, tsaka ulam. Dalawang kape, kaya minsan nga sabi ko, dapat mag-ingat siya kasi, di ba, katulad ni kuya, wala naman nag-aasikaso, wala naman din tayo magagawa, hindi sapat ang kakayahan natin. Sa mga nagtatanong, ang pangalan nga pala ni kuya ay Alexandro de Guzman. Pero nung una ko siyang nakausap, ang sabi niya Alejandro de Guzman. Ang edad ni kuya nasa fifty plus na eh. Pero may nakausap na rin ako na nakakakilala kay kuya. Yun nga lang, medyo nalungkot ako sa kwento tungkol kay kuya. Kaya nga sabi ko, pag nakikita si kuya, sabi ko sa mga tindera ko, pagka kumain, pakainin, pag nag-abot ng pera, tanggapin. Pero pag walang pambayad, hayaan. Kasi ganun talaga. Pero si kuya mabait yan. Wala akong masasabi dyan. Nung gabi, nakita ko si kuya paglabas ko, pagkatapos kong maligo, kumakain. Sabi ko, buti ka ako kumakain si kuya dito. Sabi niya, dyan lang naman ang lagi niyang pwesto, dyan sa area na yan. Sabi ko, nagbayad ba si kuya? Sabi niya, oo, may inabot siya, barya. Sabi ko, pagka ako nag-abot ng pera, tanggapin niyo. Pero kung wala at sinabi ni kuya na wala siya pambayad, hayaan niyo na lang. Alam niyo ba, sobrang tagal na ni kuyang kumakain dito. Halos five years na ako, pero Siguro mga baka isang taong mahigit na rin siyang kumakain dito. Tapos nung kinaumagahan ng tanghali, kumain siya ulit. Tapos nanghingi siya sa akin ng t-shirt. Sabi niya baka daw meron akong t-shirt. At ang sabi niya sa akin, gusto daw niyang maligo kasi naiinitan na siya. Nagulat nga ako kay kuya, ilang araw yun nawala. Pero pagbalik niya, bagong gupit. Tapos maya-maya naman, sabi sa akin ni kuya, baka daw merong short. Sabi niya, nagugulat ako kay kuya ngayong mga araw na to kasi hindi naman siya nanghihingi eh. Hindi natural na nanghihingi. Binibigyan talaga namin siya pagka nakikita namin sobrang dumi na. Pero si kuya, ang bait niyan. Kahit minsan hindi yan naging perwisyo dito. Hindi siya katulad ng mga ibang pumapasok dito na nanghihingi. Minsan hinihingi nila sigarilyo. Kahit bigyan mo ng kain at ulam, ayaw, gusto sigarilyo. Kaya minsan nakakadala din, no. Pero yun lamang, si kuya ay sobrang bait. Binigyan ko na rin siya ng short at maliligo na daw siya pagkakain niya. Sabi ko si kuya, maligo ka na after mo kumain. So yan lamang po ha. Maraming salamat. Bye-bye!